Yara mga palangga, manihapon taniyong tanan. Sa usawa ni Ate Hana, kani mahilig sige, daghan nagsili kay Ate Hana ni. Yawas. Bas si Ate Hana, oh. Yabang si Ate Hana. Talo ako, oh. Ayaw ko ng ganyang kadami sili. Yan, ito lang ako, mild lang ako, mild lang. Mild lang sili. Atong sudaan mga palangga, karong gabi una, ulam natin tilapia. Tapos ito naman yung babanatan ko. Ulam daw ng anak kong babae ito. I-resell sobra. Ngayon ang tanghali, may pansitan. Itong munggo natin, bigay ni Kuya. Sarap nito. Sarap ng munggo. Lami. Lami. Nanalito si Hassel. Ano ito niya? Asawa. Ayan, ate. Sando ka lang sa.
Imayan kita. Go.
Mapunta niyo. Friday dito karon, mag-get ang video. Pasensya naman sa akong video. Kaya na. Tara, kain pa tayo. Sarap ng ulam namin ngayon. Sarap ng kamatis.
Mama, gulay please.
Mayan, masarap.
Malinis mo kamay mo?
Kayabang ka lang kasi may video. Kayabang yung anak ko kasi may video. Ganyan siya kayabang.
Asa ka naliwat na? Otro hadag pa. Otro di pa. Oh, malikot kay basa si Papa mabasa.
Basa ko na. Lagay ko na.
Kaya tayo na may ulam na?
Ito, mamayan ko.
May pa ng ano ng asawa ko. Ulam sa dalawa ng anak.
Ma.
Wait lang na. Lahat ito. Punta doon. Huwag niyo pakialaman.
Sarap ng munggo ni Kuya Jamel. Si Kuya Jamel ang nagbenta.
Apo.
Sarap.
Oh, anak ko. Ito, kutsara mo, oh.
Huwag na. Kamay ako.
Naghugas ka ba ng kamay?
Sarap ng tilapia. Kinamay ko na mga palangga. Sarap ng tilapia.
Ori sila, no.
Sama sa ano. Tuyo.
Bio.
May ah. Kasi yung kao na.
Mas may munggo. Sarap.
Sarado mo na yung kurtina na.
Ubo ko, ubo.
Ang sarap ng ano, sasawa natin ng palangka. Wow. Yummy.